Kabanata pitumpu't tatlo. Tumingin sina Steven at Taylor kay Sebastian at napansing hindi siya mukhang nagbibiro. Hindi nila napigil ang maniwala sa kanya ng kaunti. Sebastian, huwag mong sabihing hindi kita binalaan. Kung maglakas loob ka na lokohin kami, hindi mo lang ibabalik sa amin ang pera, pati buhay mo ay kitilin din namin. Kaya, mabuti pang mag-isip ka muna ng mabuti. Sagot mo. Naiintindihan mo ba? Nagbabala si Taylor. Siyempre naiintindihan ko. Huwag kang mag-aalala, at inumin niyo lang ang gamot, walang pakialam na sabi ni Sebastian. Pagkatapos ng maikling talakayan, nagpasya sina Taylor at Steven na subukan ito. Kung tutuusin, ito na lamang ang kanilang pag-asa para mawala ang kanilang kasalukuyang kalagayan. Kayong dalawa, manatili dito at bantayan siya. Huwag siyang umalis sa bahay ng pamilya Smith nang walang pahintulot ko, sabi ni Taylor sa kanyang dalawang bodyguard. Naiwan din ni Steven ang dalawa niyang bodyguard. Pagkatapos, tumingin siya kay Elijah at sinabing, Mister Smith, wala kang anumang pagtutol, di ba? Wala. Huwag kayong mag-alala, maglalagay rin ako ng tao na magbabantay kay Sebastian para hindi siya makatakas, sabi ni Elijah ng may pambobola. Bilang ulo ng pamilya, siya ay orihinal na napakamayabang. Gayunpaman, ngayong nasa bingit na ng bangkarota ang pamilya, wala siyang ibang nagawa kundi lunukan ang kanyang pride at umasang mamumuhunan ang dalawa sa kumpanya ng kanyang pamilya. Gayunpaman, ang dalawang lalaki ay gumastos lamang ng limandaang milyong dolyar, at hindi pa rin alam kung sila ay gagaling. Wala sila sa mood na i-entertain siya, kaya tumalikod na sila at umalis. Sebastian, ano ba talaga ang nireseta mo sa kanila? Interesadong tanong ni Lilian. Taman. Ang iba pa sa pamilyang Smith ay nabuhayan ng loob, na parehong sabik na malaman kung ano ang nilalaman ng reseta. Ngumiti si Sebastian at sinabing, lumapit ka, at sasabihin ko sa iyo. Mabilis na ginawa ni Lilian ang sinabi sa kanya. Bumuga ng mainit na hininga si Sebastian sa kanyang tainga. Agad na naramdaman ni Lilian ang pag-agos ng kuryente sa kanyang katawan, namumula agad ang kanyang mukha. Tapos, may binulong si Sebastian sa tenga niya. Tumawa si Lilian nang marinig ito, sa wakas ay naunawaan kung bakit galit na galit sina Taylor at Steven nang makita ang reseta napakakakaibang ito. Nang makita ang reaksyon ni Lilian, mas naging interesado ang pamilya Smith tungkol sa reseta. Nangangati silang magtanong tungkol dito, ngunit nahihiya silang magsalita. Kung tutuusin, napakahirap ng relasyon nila ni Sebastian. Sa sandaling ito, ang pangunahing inaalala nila ay ang isang bilyong dolyar na nasa pag-aari ni Sebastian.
Sa perang iyon, makakaligtas ang Smith Group sa krisis. Kinindatan naman ni Elijah si Evelyn na agad namang naintindihan. Lumapit siya kay Sebastian at nagbigay ng nakakaakit na ngiti. Son-in-law ko, minaliit talaga kita noon. Hindi ko akalain na ganito ka katangi-tangi. Nagawa mong kumita ng bilyong dolyar sa ganoong kaikling panahon. Ilang tao sa mundo ang makakagawa niyan. So, aaminin mo na ako ngayon ang manugang mo ha? Sarkastikong tanong ni Sebastian. Aaminin ko, syempre. Nagkamali ako noon. Humihingi ako ng tawad, sabi ni Evelyn. Pagkatapos ay hinawakan niya ang kamay ni Lilian at nagpatuloy, Lilian, mayroon kang napakahusay na paghuhusga na nakatagpo ka ng isang napakahusay na lalaki. Ang tatay mo at ako ay magiging komportable na. Pagkatapos, tumingin si Evelyn kay Sebastian, o mas tiyak, sa tseke sa kanyang kamay. Mahal kong manugang, ang aming kumpanya ay nahaharap sa isang krisis. Maaari mo bang ipahiram sa amin ang isang bilyong dolyar upang matulungan kami sa mahihirap na oras na ito? Mabilis ding idinagdag ni Ronan, Sebastian, pamilya tayong lahat. Hindi ka naman tatayo na lang at papanoorin kaming magdusa, tama? Pwede kong ibigay sa inyo ang pera. Pahayag ni Sebastian. Talaga. Masayang bulalas ni Evelyn sabay abot ng tseke. Teka, hayaan mo akong matapos magsalita, sabi ni Sebastian. Kailangan niyo munang humingi ng tawad kay Lilian, at dapat sinsero ang ugali niyo. Kabanata pitumpu't apat. Nakangiting tumingin si Ronan kay Lilian at nagsabing, ganito dapat ang lahat. Lilian, hindi tama ang ginawa ko sa'yo noon, pero nag-aalala lang ako para sa kumpanya. Sana'y maunawaan mo. Humihingi ako ng tawad. Lilian, gusto ko ring humingi ng tawad. Sana mapatawad mo ako. Lumapit din si Elijah. Bahagyang tumango si Lilian. Hindi siya masaya. Sa halip, medyo nalungkot siya dahil alam na alam niya na ang mga taong ito ay humingi lamang ng tawad sa kanya para sa pera, hindi taos puso. Anong nakatayo kayong lahat dyan? Bilisan mo at humingi ng tawad. Malakas na sigaw ni Elijah nang makita niyang nakatayo si Jamie at ang kanyang pamilya. Patawad, nag-aatubili na humingi ng paumanhin ang pamilya ng apat. Malamig na sumanghal si Sebastian. Parang hindi ka naman nagsisisi. Humingi ka ulit ng tawad, at siguraduhin mong yumuko ka rin sa pagkakataong ito. Sebastian, sumusobra ka na. Galit na galit si Lucas. Nagalit din si Lira. Eksakto. Si Lilian ang naging dahilan ng pagkalugi ng kumpanya ng dalawang bilyong dolyar. Hinahayaan ka na namin sa paghingi ng isang bilyong dolyar lang ngayon. At gusto mo pa kaming yumuko at humingi ng tawad. Panaginip ka pa. Fine. Kung ganoon, kalimutan mo na ang pagkuha ng pera. Ngumisi si Sebastian. Buisit. Gawin mo lang ang sinasabi niya. Malakas na sinaway sila ni Elijah. Dahil sa pamimilit ni Elijah, walang nagawa ang pamilya ng apat kundi yumuko at humingi ng tawad.
Kunin mo. Inabot ni Sebastian ang tseke kay Lilian. Kinuha ni Lilian ang tseke at bumalik sa kumpanya. Napakasama ng sitwasyon ng kumpanya, at kinailangan itong harapin sa lalong madaling panahon. Nagpunta sina Taylor at Steven sa isang clubhouse. May dalawang baso ng dilaw na likido doon, isa sa harap ng bawat isa sa kanila, na naglalabas ng kakaibang amoy. Mister Reeves, kailangan ba talaga nating inumin ito? Dinampot ni Steven ang baso at halos masuka sa amoy. Kung gusto mong maging baog sa natitirang bahagi ng iyong buhay, pagkatapos ay hindi mo na kailangang inumin ito, sabi ni Taylor habang dinampot ang baso at ininom ang lahat ng likido ng sabay-sabay. Mister Reeves, nakakabilib ka. Natigilan si Steven noong una. Tapos, tinaas niya ang hinlalaki niya ng puno ng paghanga ang mukha. Og. Nang matapos magsalita si Steven, sumuka si Taylor. Ang masaklap pa, napunta ito kay Steven. Nasusuka na rin si Steven, na hindi man lang nakainom ng likido. Sebastian, hayop ka. Sinusumpa kong maghihiganti ako sa'yo. Galit na sigaw ni Taylor. Pumunta ka at kumuha ako ng isa pang baso. Dahil naisuka na niya ang lahat ng nainom niya, walang choice si Taylor kundi humingi ng isa pang baso ng likido kay Steven. Teka, wala akong naiihi ngayon. Pinipigilan ni Steven ang kanyang pagkasuklam habang pinupulot ang isa pang baso at nilagok ang likido. Pagkatapos inumin, kumukulo ang tiyan niya, pero pinigilan niya iyon, alam niyang kung magsusuka siya, kailangan niyang uminom ulit. Paglabas nila ng clubhouse, amoy ihi sila, at iniwasan sila ng lahat habang nakaturo at bumubulong. Umalis ang dalawa sa hiya, nagmamadaling umalis. Lumipas ang tatlong araw sa isang kisap mata. Uminom sina Taylor at Steven ng tatlong malalaking baso ng ihi araw-araw sa loob ng tatlong araw. Hahaha. Sa wakas, magaling na ako. Hindi ko na kailangang uminom ng ihi. Tuwang-tuwa si Steven. Sabik na sabik din si Taylor. Sa kabila ng paghihirap ng pag-inom ng ihi sa loob ng tatlong araw, sa wakas ay gumaling din siya. Mister Reeves, bagamat gumana ang race eta ng bastos na yan, hindi natin ito pwedeng pabayaan na lang, galit na sabi ni Steven. Siyempre, maghihiganti tayo. Lokohin natin siyang lumabas. Ako na ang bahala sa kanya, sabi ni Taylor nang nagngingitngit ang ngipin. Madali lang yan. Tatawagan ko si Lucas para palabasin si Lilian. Basta't nasa atin si Lilian, tiyak na ililigtas siya ng hayop na yon, malamig na tawa ni Steven. Tumango si Taylor. Magandang plano yan. Gawin natin. Gusto kong bastusin si Lilian sa harapan ni Sebastian para makuha ko ang matagal ng hiling at makapaghiganti. Agad namang tumutol si Steven nang marinig niya ito. Mister Reeves, si Lilian ang babaeng gusto ko. Siya ang magiging asawa ko. Sagot ni Taylor, siya rin ang babaeng gusto ko. Bakit siya magiging iyo? Sagot ni Steven, sige. Kung ganun, mauna na ako. Sige, at tumawag ka. Sabik na sabi ni Taylor.
Nadismaya siya nitong mga nakaraang araw at kailangan niyang magbulalas, at malinaw na si Lilian ang pinakamahusay na target para dito, na nagpapahintulot sa kanya na matupad ang kanyang mga hangarin at makaganti kay Sebastian sa parehong oras. Sinusuri ni Lilian ang mga dokumento sa kanyang opisina nang pumasok si Lucas. Lucas, may maitutulong ba ako sa'yo? Tanong niya. Lilian, mahigpit pa ba ang pondo natin? Tanong ni Lucas, hindi natitinag ang kanyang ngiti. Napabuntong hininga si Lilian. Oo. Kahit na sa isang bilyong dolyar ni Sebastian, hindi maganda ang reputasyon natin. Tinatapos ang mga kontrata, at ang mga ari-arian natin ay hindi mabenta. Mahihirapan tayong makabawi. Pupunta ako sa bangko para pumirma ng loan application mamaya. Tumawa si Lucas at nagsabing, utang. Ni hindi pa pa nga natin nababayaran yung nakaraan. Paano nila tayo pauutangin ulit? Magsasayang ka lang ng oras sa pagpunta mo roon. Pero huwag kang mag-aalala. Kilala ko ang isang boss ng isang venture capital firm na may mga koneksyon. Pwede kitang ipakilala sa kanya, kung interesado ka. Maganda yan. Ipakilala mo kami, sabi ni Lilian nang kumikislap ang pag-asa sa kanyang mga mata. Makikipagkita ako sa kanya alas siyete ng gabi sa room eight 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 ng Sirius Club. Pwede mo siyang puntahan roon, sabi ni Lucas. Sige, pupunta ako dyan on time. Sumang-ayon si Lilian ng walang pag-aalinlangan, hindi naghihinala na sasaktan siya ng pinsan niya. Kabanata pitumpu't lima. Nang alas siyete ng gabi, dumating si Lilian sa Sirius Club. Ang club ay dating kilala bilang Shadow Tiger Club at isang tama bayang pag-aari ng kilalang Shadow Tiger Group. Matapos ang pagbagsak ng grupo, inagaw ng isa sa kanilang mga dating tagapag-alaga ang ari-arian, binigyan ito ng bagong pangalan, at muling binuksan ang negosyo nito. Nakarating si Lilian sa room eight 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 at nakita niya ang dalawang bodyguard na naka-sunglasses sa gilid ng pinto. Ikaw ba si M S Smith? Tanong ng isa sa mga bodyguard. Oo, ako nga, sagot ni Lilian. Dito ang daan. Binuksan ng bodyguard ang pinto. Bumukas ang pinto at bumungad sa kanya ang isang tanawin na nagdala ng lamig sa mga ugat niya. Mister Reeves. Mister Harris. Anong ginagawa niyo rito? Tanong ni Lilian na nanginginig ang boses nang makitang nasa loob ng kwarto sina Taylor at Steven. Siyempre, kamita. Halika, maupo ka na. Si Taylor ay sumenyas gamit ang isang daliri, ang kanyang mukha ay may nakakalokong ngiti. Lucas, taksil ka. Isang malamig na galit ang nag-alab sa loob niya, ngunit mabilis itong napawi ng isang alon ng takot. Sinubukan niyang umatras, ngunit hinarang ng mga gwardya ang labasan. Ang mabigat na pinto ay isinara ng isang huling kalabog. Huwag kang magmadali, M S Smith. Samahan mo kaming uminom, sabi ni Taylor na may ngiti sa labi.
Pinilit ni Lilian ang sarili na huminga ng malalim, lumalaban sa tumataas na takot. Anong gusto mo? Hiling niya. Di mo kailangang matakot, naghahanap lang kami ng mapaglilibingan, sagot ni Taylor na lalong lumaki ang ngiti. Inabot ng kamay ni Lilian ang phone niya sa bag niya. Walang hiya ka, bitawan mo ako, o tatawag ako ng pulis. Mabilis na lumapit sa kanya si Taylor at inagaw ang phone sa kanyang mga kamay bago ito ibinagsak sa lapag. Lilian, huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Gawin mo kaming komportable, at papakawalan ka namin. Kung hindi ka makikipagtulungan, huwag mong sisihin kung bakit hindi kami malumanay, babala ni Taylor. Tama si Mister Reeves. Mas mabuting maging matino ka para maiwasan ang hindi kinakailangang sakit. Lumapit sa kanya si Steven, puno ng pagnanasa ang mga mata. Huwag kang lalapit. Tulong. Napaatras si Lilian at sumigaw ng tulong, puno ng takot at desperasyon ang kanyang mga mata. Sige, isigaw mo lahat ng gusto mo. Soundproof ang mga pader na ito. Walang lalapit at tutulong sa iyo. Tsaka kahit may makarinig sa'yo, hindi sila mangangahas na makialam sa negosyo natin, pagmamayabang ni Taylor habang kausap. Ang pagtitiwala ng panganay na anak ng pamilya Reeves na may suporta ng pamilya Harris. Pakiusap, hayaan mo na lang ako, pakiusap ni Lilian, na wala nang makitang paraan. Gayunpaman, ang pakiusap na ito ay higit na nagpasigla sa kanila at lumaki ang sadistikong pananabik nila. Lumapit si Steven kay Lilian na may pananakot na ekspresyon, mukhang gutom na lobo. Mister Harris, sandali. Tawagin natin ang basurang yon, si Sebastian. Mas masaya kung manunood siya habang binabastos natin ang asawa niya, mungkahi ni Taylor. Totoo yan. Tatawagan ko siya ngayon, sabi ni Steven, inilabas ang kanyang telepono. Natakot si Lilian. Bali ang mga binti niya. Hayaan mo na lang siya. Kung ano ang gusto mo, ilabas mo sa akin. Huwag mo na siyang guluhin pa. Kung ganon, maghubad ka at pasayahin mo kami. Baka isipin pa naming pabayaan na lang ang basurang yon mamaya, sabi ni Steven na may kasamang masasamang ngiti. Sige, payag ako, sabi ni Lilian, tumutulo ang luha sa kanyang mukha. Alam niyang hindi siya makakatakas ngayong araw. Mas mabuting tiisin ang lahat kaysa hayaan si Sebastian na magdusa kasama niya. Nang makitang sumang-ayon si Lilian, hindi natuwa si Steven, sa halip ay galit na galit. Hinawakan niya ang buhok nito at tinanong, ano ba ang maganda sa basurahan na iyon na sobrang tapat mo sa kanya? Siya ay isandaan, hindi, isang libong beses na mas mahusay kaysa sa hamak na tulad mo, pakli ni Lilian. Dahil masyado kang nagmamalasakit sa basurang iyon, tatawagan ko siya. Gusto kitang pahirapan sa harap niya, tapos dahan-dahan siyang pahirapan hanggang mamatay sa harap mo, pananakot ni Steven habang dinadial ang numero ni Sebastian. Sebastian, nasa kamay ko ang asawa mo. Kung ayaw mong mapahamak siya, pumunta ka kaagad sa Sirius Club, Room eight eight eight.
Maghihintay lang ako ng kalahating oras. Dapat pumunta kang mag-isa. Kapag na-late ka, mamimiss mo ang kamangha-manghang palabas namin ng asawa mo. Hahaha. Pagkababa ni Steven ng tawag, biglang bumukas ang pinto ng kwarto, at lumipad papasok ang dalawang bodyguard sabay gumulong-gulong sa lupa sa sakit. Lumitaw si Sebastian sa pintuan sa isang wheelchair, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa malamig na galit. Sebastian. Paano ka nakarating ng ganito kabilis? Nagulat si Steven, kakababa niya lang ng phone. You dare to touch my woman. Sinong nagbigay sa'yo ng ganitong kapangahasan? Sumigaw si Sebastian, ang kanyang galit na galit na sigaw ay umalingawngaw sa silid. Agad na namutla si Steven sa takot, na hindi sinasadyang umatras. Nasaksihan niya ang husay ni Sebastian at kung paano siya walang kahirap-hirap na humarap sa mga matitinding kalaban. Sa kabila ng unang pakiramdam ng takot, tiniyak ni Taylor ang kanyang sarili nang maalala niyang lumpo si Sebastian, at bahagyang nakahinga siya ng maluwag. Dumating ka sa tamang oras. Ngayon, magsasaya tayo ng asawa mo sa harapan mo habang walang magawa kang nanonood. Tumawa ng masama si Taylor. Isang lamig ang bumungad sa mga mata ni Sebastian. Plano kong patayin ka, ngunit ngayon nagbago ang isip ko. Gusto kong hilingin mo ang isang kamatayan na hindi darating. Ang galing magsalita. Napangisi si Taylor. Sebastian, alam kong mabigat ka noon, pero ngayon isa ka na lang pailay. Ang pagpatay sa iyo ay kasing dali ng pagdurog ng langgam. Nagbago na rin ang isip ko. Imbes na patayin kita, lagyan ko ng tali ng aso ang leeg mo at isasama kita sa mga aso ko. Sebastian, pipigilan ko sila habang tumatakas ka. Maingat na tumayo si Lilian sa harap ni Sebastian. Ikaw talaga, kailan pa kailangan ng lalaki ang proteksyon ng babae? Hinawakan ni Sebastian ang kamay niya, tahimik na sumusumpa na protektahan siya habang buhay. Pero mandirigma si Taylor. Imposibleng malabanan mo siya sa kalagayan mo ngayon, sabi ni Lilian na halata ang kanyang pag-aalala. Napangiti na lang si Sebastian ng walang pag-aalinlangan. Kahit na mawalan ako ng dalawang binti at braso, sisiw lang na talunin siya.